Ilang araw bago ang Pasko, ibinida ng partidong Lakas C M D ang kanilang pagkakaisa sa kabila ng iba't ibang isyu ngayon. Sa Christmas party ng partido, makikitang magkatabi pa sina House Speaker Martin Romualdez na siyang party president at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo na chairman emeritus naman. Kasama rin nila si Lakas C M D Chairman Senador Bong Revilla at iba pang House at Senate leaders na miyembro ng partido. Kamakailan lang napaulat ang umano'y lamat sa samahan ni Romualdez at Arroyo nang mapatalsik ang Pampanga Congresswoman sa kanyang posisyon bilang Deputy Speaker matapos niyang hindi pumirma sa resolusyon na nagpapakita ng suporta kay Romualdez. Pero paulit-ulit nang nilinaw ni Arroyo na buo naman ang suporta niya kay Romualdez at nasa abroad lang siya noon, kaya hindi siya nakapirma sa resolusyon. Sa naturang Christmas party naman, inimok ni Speaker Romualdez ang kanyang party mates na patuloy na magkaisa at sumuporta sa mga adhikain ng administrasyon para sa isang maunlad na Pilipinas.